Hola, mga kulungot, guni-guni kong friend, except pala atong shout out din ako, be, katong babae na nag-comment-comment to sa akong video live na ngano maguni-guni daw ako ang term, akong tawag, akong tagline, sorry na ako, maguni-guni daw, maayong ehemplo sa mga bata. Ambisyosa ka, wala kang pakialam, baka kampas kong cellphone sa taka-taka ay filter ba kag profile. <laughs> Bitaw ay char lang. Pero dala to tinuod, ambisyosa ka, di ka gwapa. <laughs> Bitaw. So for today's video, ipakita na ko sa inyo kung mukaon pa ba gid mo ingon ani sa panahon karon. Oh, lisod na kayo istorya, no. <laughs> Kain ba kayo? Kain ba kayo? Kumakain ba ba kayo nito?
Oh my God. Kabalo ba ka na until now, favorite gihapon kaayo nako ni siya. So mao na every time na gusto ko mukaon ani o nag-crave ko ani siya. Daghan kay siya sa likod sa balay. So ang akong ginabuhat, manguha og lubi tapos paturokon nako na siya. Lami kay ni siya no, only taga probinsya ang nakakaalam kung pwede ba itong kainin, di ba? Kabalo ba ka na? Mao niya among kuan sa una kanang gikan eskwelahan mo uli. Mao niya mo ang snack. Every time nga daghan kayo magkupras, di ko pwede di dito manghapit kay manghapit ko kay manguha mig bula sa lubi. Bula sa lubi tawag kaniya. Best siya kuan. Pinaka the best snack na ni siya katong sa mga panahon namo, di ba? Tamis siya. My God. Tapos ang diri nga part, pwede ni siya naon. Depende siya sa lubi kung tamis siya ha. Kaning lana niya lunok. Inaon na siya oh. Tamis kayo siya, oh my God. Mao ni among marshmallow sa unang panahon. Ano? Yummy. Tamis kaayo. Na-remember nako akong kabataan sa una. Mao na madali og kaon kanang gikag school.
Very smooth. Lami kayong texture. Ikaw, mukaon pa ba ka ani sa karon? Palihog og comment sa comment section kung sa tawag sa inyo ani, kung mukaon pa ba ka ingon ani karon sa panahon karon. That is for this video. Thank you for watching. Bye-bye! Pakialam mo, baka hampas ng cellphone sa tanga-tanga ka eh. Sorry.